Ang haba ng pila. Ayan lahat, oh, ayan. May mga dala na silang bigas. Ayan, oh. Masayang uuwi ang bawat senior. Ito ang maganda sa may kaarawan. Dapat siya ang bigyan ng regalo, pero siya ang naghandog ng regalo sa lahat. Ah, yeah, si Boss Eric Bolado. Yeah.
Ay, San, San Roque lang po kami ha.
Ayan. Bigas para sa lahat. Oh, ayan.
Isa lang ang pila. Isa lang ang pila, San Roque.
Ang haba ng pila, guys. Ayan, ang haba. Ang haba talaga. Daming tao, guys. Oh. Ang daming papasaya ng ating boss. Ang Boss Eric Bolado. Ayan, dami. Diyos ko, Lord. Habaan ng buhay ang taong ito. Ayan, bigyan nyo ng kalakasan palagi. Sa dami natutulungan ito araw-araw. Ang ating boss Eric Bolado. Ayan. Vice Vic Mitra Tandem. Kitang-kita nyo naman, guys, oh. Napakaraming tao. Yan, lahat yan. Uuwi may bigas yan. Yan ang uh, dapat sa may mga ano, napakabait. Habang namimigay ng bigas, tuloy naman ang kain. Tuloy ang kain naman. Ito, ang dami yan. Sampu yan nakakalat na nagpapakain na yan. Ito pa, ang dami pa. Oh. Ang haba. Isang buong subdivision na ata ito. Ay, mga taga Del Carmen, dito rin. Lahat yan. Lahat ng barangay rito sa Alaminos. Ang haba ng pila ron. Napakadami. Alam na this.
Konsehal Joey Brice. Ay. Sis, sino po nakakaalam sa pagkain na nahihilo na po din ni Senyor kasi gutom na?
Oh, may nahilo na raw. Dadala natin pagkain. May nahilo yung senyor. Dadala natin.
Nasaan daw ang
Hello.